Dito sa maliit na kwartong to, dito ako nag-umpisang magkalikot way back twenty eleven. Wala akong gaanong kaibigan noon at ang tanging naging libangan ko lang ay ang pakikinig sa mga lumang tugtugin ng cassette at saka D V D player. Naalala ko pa nga palaging sound trip ko noon yung kanta ni Freddie Aguilar na Anak at yung mga tugtugin ni Imelda Papin. So hindi pa gaanong uso ang internet noon, kaya ang naging libangan ko talaga noon ay yung pagkakalikot at pagbubutingting ng mga bagay-bagay patungkol sa electronics. Saka iba kasi talagang maku-curious siya kung paano gumagana yung bagay na yun. Iisipin mo parang magic. So ang tawag pa nga sa akin ng nanay ko noon ay siraan ko kasi minsan yung bagay na gumagana ay sinisira ko. So binubuksan ko talaga siya para malaman kung bakit nga ba gumagana yung bagay na yun. Dito nag-spark yung curiosity ko patungkol sa mga bagay-bagay. So habang tumatagal, ito lamang yung naging libangan ko, yung pagbubutingting at pagkakalikot. Naalala ko pa nga nun, bumibili pa ako ng mga lumang board sa isang junk shop at akin itong pinag-aaralan. So, ang tanging libangan ko rin noon na libro ay nanggaling sa aking dating guro na si Juan Nario Balmaceda. So, siya yung aking teacher na nagbigay sa akin ng isang lumang libro na libro ni Juanito S. Faina na patungkol sa electronics. So, doon talaga, doon ko hinubog yung oras ko sa pagbabasa ng librong yon. Then, doon ko napag-isip-isip na kumuha ng kursong electronics. So, electronics engineering sana yung kukunin ko, kaya nga lang medyo kinapos ako sa pondo. Wala akong budget noon. So, hindi naman ako nagsisi sa kung ano man yung decision na kinuha ko kung ba't ako nag-electronics. And sabi nga natin, para mas lalo kang matuto, kailangan mong lumabas sa iyong comfort zone. So, yun yung ginawa ko. Pagkatapos ko mag-aral ng electronics, ay lumuwas ako ng Maynila. Siyempre, para ipagpatuloy kung ano man yung aking nasimulan. So, meron akong iba't ibang lugar na napuntahan at uh, masasabi kong sa kada lugar na pupuntahan ko niyon, ay meron akong karanasan na masasabi kong, masasabi kong nakakapagdagdag ng aking kaalaman. Meron kang iba't ibang tao na makakasalamuha, eh sa mga tao na nakakasalamuha mo na yun, meron kang mga bagay na natututunan. So, makalipas ang ilang taon, eh, bumalik ako sa amin at ito na nga. Ito na yung nadatnan ko, isang bodega kung saan ako nagmula. So, minsan pag nakikita ko to, nai-inspire din ako kasi inisip ko na sa isang maliit na kwartong to, dito ko inumpisahan yung aking napakasimpleng pangarap. At dahil na nga sa pag-vlog ko, eh naisipan ko rin na ibahagi kung ano man yung mga bagay-bagay na nalaman ko noong aking kapanahunan ng pagkalikot.
At yan yung mga bagay-bagay na inyong napapanood sa aking munting channel. So kahit pa paano ay nakakapagpundar din ako ng mga gamit at masasabi kong worth it din. So sinasabi ko to sa inyo hindi para magyabang. Sinasabi ko to sa inyo para malaman nyo or ma-realize nyo na kapag meron kang mga pangarap sa buhay, patuloy mo lang. Huwag kang sumuko. Alam kong mahirap ang process kasi dadaan ka sa iba't ibang klaseng problema. Pero worth it din kapag nalampasan mo yung mga problemang yon. Kasi sa bawat problema na inyong napagdadaanan, ay meron kang mga aral na natututunan. Kaya kung meron ka mang mga pangarap sa buhay, alam kong mahirap, patuloy ka lang. Muli, ako po si Andrew Electronics na nagsasabing, stay humble and be creative. Maraming salamat.